Subject, Flirty Girl. Da Who ang flirty girl na ito na nakabisa na ng staff ang style mula sa pagdating hanggang sa pag-flirt kay Hanky Papa. Sa proseso ng pagsushooting, nakabisa na ng mga staff ang style ni Flirty Girl. Every time na kinocall time siya, una laging darating ang isa niyang van na sakay ang kanyang mga aide alulu.
The Hooktionary, aid alulu, pertaining to a person or persons providing support. Assistant, PA, alalay, aleli, aid alulu, bow.
Knows na ng lahat na pag dumating na ang van ng mga aide alulu, for sure na 2 to 3 hours later pang paghihintay bago dumating si girl. At kalurky, pag-arrive ni girl, rituals pa siya ready. So further waiting galore pa ulit habang may super mook-up at ayos ng hair etc. etc. pang magaganap. At further knows na ng staff, after makashoot ng isang eksena, dumidiretso si girl, Wichel, sa kanyang dressing room, kundi sa dressing room ni Hanky Papa, sabay lock ng pinto. At from the outside, hear na hear ng madla ang maingay na harutan ng dalawa. Tapos biglang total silence, alam na. At later later, lalabas si girl na masaya. Alam na talaga. Ano rating nyo?
Rated NNHU as in, nahiya naman ang higad sa U. Pak!
Da Who si girl na nabukayo ang flirtatious ways. Later na clue, mag-CR muna kayo. Yun na!